Yan guys, papasakay muna tayo ng ating pamangkin sa Jac Liner.
Mas maganda pa rin yung tambay din ah.
Yeah.
Oo.
Ayan, 88 88 ano 64. Oo. Yan, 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 yan. Yan, yan. Sa Kamias pa rin?
Opo, kami po.
Ah, pakiano lang si Ining doon sa terminal kasi doon asunduin niya nung kanyang mama. Nak, dini ka na lang sa may likod. Yan, dyan ka na lang. Ayan ha. Okay, ingat, ingat kayo.
Biyahe na kayo buso.
Ingat, ingat.
Ayan, tuloy-tuloy na po.
Ha? Terminal, terminal. Thank you. Thank you, thank you. Yan guys, ang Jac Liner. Ayan. 8, 6, 6. <coughs> Ando na guys. <laughs> Ah, di ba? O, nandun na.